Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Duterte Allies, heto na! Ayon sa ulat ng Bloomberg, mga kaalyado ni VP Inday Sara ang lumalamang sa karera sa Senado. Galing mismo sa international media ha, not from Marites News. So tanong ng bayan, sa dami ng kaalyado, kailangan pa ba ng trial kung may impeachment? 14 senator daw. Yes, 14. Eh kung may 24 senators tayo, simple math. Minus 14 is more than enough para i-acquit ang kahit sino. Siyempre, hindi natin sinasabi na mangyayari yan. Tanong lang po, sa isang impeachment trial, may laban pa ba ang katotohanan kung hawak mo na ang numero? Pero let's be fair, baka naman sobrang independent ng mga senador na kahit kaalyado sila, di sila magpapadala, no? Kasi syempre, historically, alam naman nating sobrang tapang at tapang tapang at prinsipyo ang basehan ng boto sa Senado, di ba? At siguro naman kahit VP ang nakasalang, walang magiging pressure o impluensya. Kasi, hello, check and balance nga, di ba? Kaya natin to binibigyan ng pansin dahil sa kasalukuyang sigalot sa pagitan ni VP Inday Sara at ng kasalukuyang administrasyon. Mula confidential funds hanggang leadership conflict sa DepEd, lahat yan nagdagdag ng tensyon. At ngayon, may usap-usapan na impeachment. Hindi haka-haka ha, news reports mismo ang nagsabing may naglabas na ng draft impeachment complaint. Ang tanong, kapag umabot ito sa Senado, magtutuloy ba ito bilang tunay na paglilitis o isang scripted na palabas lang? Kasi kung ang magiging hurado ay mga kakampi, eh parang nanonood ka na lang ng sine na alam mo na ang ending. Pero syempre, baka naman mali tayo. Baka naman kahit kaalyado, pipiliin pa rin nila ang katotohanan, katarungan at dangal ng serbisyo publiko. Baka lang naman. Kayo mga kababayan, anong palagay ninyo? Patas kaya ang Senado kung may impeachment trial kay VP Inday Sara? O scripted lang ang lahat? Kung pagbabatayan nga mga usaping umiikot ngayon sa mundo ng social media, sabi pa nga sa balita,
Sara Duterte allies outperform in race for Philippine Senate.